Good morning, mga idol, mga tol. Si Tabak Farmer po ito. At wala po tayong gawa ngayon sa construction. <clears throat> At kung ano pa, tayo po ay nagpa-plastic ng mga bunga ng ating ampalayahan. Yan. Ayan po. Marami na akong nai-plastic. Yan. Isinishare ko po sa inyo ang pagpa-plastic ng mga ampalaya, bunga. Ayan po. Baka ngayon po ay maghapon tayong maglalagay ng mga plastic ang bunga ng ampalaya. Ayan po. Marami po kasing nangangagat na fruit fly, kaya po natin nilalagyan ng mga plastic ang bunga. Ito po ay depensa sa mga insekto. Ayan. At pakita ko po sa inyo ang mga nahuli na po sa aming trap ni Kuya Enteng. Yan, na aking kasama dito. Ayan. Ang daming insekto, ayan. Diyan po sila pumapasok at diyan sila naiipon. Oh. Ayan. Kaya ligtas ang ating 60% na ampalaya pagka meron kang ganyan. Ayan. Oh, kagaya niyan. May kagat. <clears throat> Ayan po. Ayan, marami na. At maghapon tayo ngayon dito na maglalagay ng mga plastic. Ayan, mga idol. Yo, kapal, oh. Hanggang doon. Yan. Shout out kay Boy Sardinas. Ayan, Boy Sardinas TV. Kalso Vlog.
At lalong-lalo na po kay Mami Sherma Marquez. Yan. <clears throat> Na ating mami. Yan po. Aking sinishare sa inyo ang pag-aalaga ng ampalaya. Ayan. Ganito po ang mga proseso. Pagka may bunga na po ay nilalagyan ng mga plastic para po may depensa ang inyong ampalayahan. Ayan. Oh. Yan po. Ito, meron pa. Ayan. Yan. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog at ipagpatuloy ko ang aking paglalagay ng plastic. Ang inyong ka-farmer, Tabak Farmer.